Ayan. Start ng pag-akyat. Ayan, nandiyan si Mila, naakyat na. Ilang hagdan ba to? Yeah.
Si Mama at saka si... Ay, live ka?
Exercise.
Buhatin mo daw si Sisi Mila, Mama.
Ano ba si Mama?
Binibidyo ko kayo.
Buhatin mo daw si Mama, si Sisi Mila, Mama.
<laughs>
Ang laki na. Ay, babe mo.
Guys, nasa 140 lang ako.
Taas na bundok.
Ano si Sisi Mila yung nasa una?
Mataas na bundok pala to, no?
Ano ba?
Mataas na bundok.
Oo.
Guys,
Hirap na si Mila Mix.
Si Sisi Mila yan nasa una.
Hindi pa nakakalahati, guys. Hina na. Naghihingal na.
Hinga na si Mama.
Wala pa sa kalahating inakyat.
Dito ko, layo ko pa.
Ang taas na bundok na ginawa nito, no?
Ganda naman.
Mm-mm.
Ayun ang baba. Dahan-dahan lang si Mila. Huwag ka masyadong, ano.
Oo, baka may mahingalin ka dyan.
Uy! Dahan-dahan lang. Ikaw, ay!
<laughs> Wala pa tayo sa kalahati.
Wala kayo sa kalahati. Baka ikay gawa.
Wala pa sa kalahati yung aming inakyat, guys.
<laughs> Sabi ko, ikaw.
Ayun na yung baba na, oh.
Gumulong.
Mm.
Live ka, Mama Lea.
Hindi.
Sila mama.
Signal, team.
Ha?
Signal.
Okay, signal ako.
May signal yan kasi paakyat na eh.
Pinagat ako ng, ang tawag doon. Langgam. Ayan, ang taas. Ang taas yun.
Wala pa sa kalahati yung inaakyat.
Ah, kamay ni Jesus pala. Kala ko kamay ni Kristo.
Kristo nilagay mo?
Oo. Anin ko na lang mamaya.
Ako walang pamagat. Mamaya ako nalalagyan ng pamagat.
Wala pa sa kalahati.
Hi, Leon! Hello, Leon! We're here
Hello, guys.
with my vlogger, Mama Lea and Mila Mix Vlog. Beautiful! Yes, thank you so much.
Hello, guys.
Arigato!
Tumutulo na yung ano ko.
Ano, Mila? Anong tumutulo?
Pawis.
We need to go up there. There, there. Up there. Ayan. That's Mila Mix Vlog.
Hello, Leon.
And also Mama Lea. Ayan. And my name is Timron. <laughs>
Hello, Leon.
I make it hingal-hingal na. <laughs> Hingal-hingal na. Full si Mila ha. Dahan-dahan. Huwag masyadong.
Mama Lea, mabubura na yung kilay ko.
Ha? May pangkila dito.
Hello, Rick.
Andiyan Si Rek?
Kamay ni
Ah, sa'yo si Rek?
TV Official.
Wala pa kami sa kalahating akyat guys.
Iba yung si Rek.
Mila Mix Vlog. Hello, Daily! Padikit po! Ah, Diyos Maria Joseph. <laughs> Later ha, later I will dikit-dikit.
Wala. Ayun yung baba, oh. Nakakatatlong
1, 2, 3, 4, 5, 6, 4.
Naulit pa lang ay di nasabi.
Naalala niya yung sunod niya sa akin. Pero binibigay na niya yan.
Oh my goodness.
Kaya nga kasi pagbagsahin, hindi pagbagsahin. Si Ranchi! Hello, si Ranchi! Ay, good morning, good afternoon.
Ayan guys. Wala pa kami sa kalahati. Nakakahingal na. Ayan oh. Dito kami sa Quezon, Lucban, Quezon guys. Dito kami kay sa ano, kamay ni Jesus.
Yes. You're going to the Philippines. You can see this statue. Oh my God, Leon.
Diyan sa baba guys, oh.
I'm so tired.
Mataas na yung aming nilakad.
Ayan, dalawang vlogger, guys. Si Team Ron Vlog and si Mama Lea Vlog. Hindi na ba sumasaya? Buti na lang nanonood, tatlo na.
Ang ganda ng ano, bulaklak.
Ayan si Tim Ron.
Ang ilan mo na.
Correct. Hello, Sisi Buhay. Nandito kami sa Lucban, Quezon. Ayan si Mama Minda, Mama Lea Vlog.
Sino yan?
One star.
Sisi Buhay.
Miguel love shout out.
Kanya-kanya.
Parang bulaklak ng orchids, ano?
Oo, Mama. Orchids yan ba?
Orchids ba yan?
Oo!
Saan?
Ayan, orchids yan!
Oh, ang galing.
Yung violet?
Yes, wild orchids.
Ah.
Wild orchids yan.
Nangangagat yan, wild.
Sabi mahaba.
Yan, sa mahaba, ma. Hindi sa dilaw, ha? Sa mahaba.
Host, malapit
Oo nga, ang galing.
naka sa amin. Nasaan ka ba?
Ayan guys.
Buhay.
Nandito kami sa Lucban, Quezon.
Buhay. Nice place. Ayan, oh. Ano ka lang? Hello, Guardian. Ayan si Mama Lea Vlog.
Guardian!
Ayan si Timron. Guardian. Timron.
<laughs>
Guardian, si Timron. Ah.
Thirsty na.
Pahinga muna. Oy, saan yan? Sa ano nga? Sa Lucban, Quezon. Sa kamay ni Jesus. Ayan, oh. Ay, si Jesus, oh.
Grabe, ang sarap ng...
Nakakalahati na ba tayo?
Oo, ma.
Ayan.
Hati na tayo.
Kalahati pa lang kami, Guardians.
Ahay. Thank you, host. Ganda, subs.
Bye-bye.
Taga Lucena ka pala, buhay. Buhay. Nakalay ko, bigla ko natulog.
Ako hindi na nga makahakbang.
Hindi na makapagsalita sa pagod guys. Malayo pa yung aming aakyatin. Pagod na si Mama Lea Vlog guys. Ayan ang inakyatan namin ng taas.
Ano yung nilananggam?
Kalahati pa lang yung aming naakyat.
Okay lang yan, nagsalita yan.
Yan, pupunta pa kami doon sa taas guys. Malapit na kami doon kay Jesus.
Tsaka malawak to. Ayan si Timron, baka di pa nadidikitan.
Sino si Guardian?
Si Morski. Nahingan naman yan. Ito si Mama Lea Vlogs.
Dito na kami sa taas.
Tignan mo, oh, nasa taas na kami, di ba?
Pag malayo pala, payat. Dapat pala pala.
Dinig hinga. Eh, tignan mo naman, oh, nasa taas na kami.
Ayan na, ang baba.
Iba naman yung hinga na ano.
<laughs>
Ang kati kinagat ako ng langgam.
Antik pa naman yung langgam.
Ang lalaki yan, si Mila.
Sino?
Saan?
Yung nilanggam.
Sino ba yung magnanakaw na yun? Ano pangalan niya?
Si Judas Barabas Hestas.
Hindi ba? Oo, maganda.
<laughs> Grabe. Grabe, muntik ko na maubos.
Napagod ka.
<laughs> Grabe.
Ayan, nakikita niyo yan. Oh. Yan ang
Palainom kasi ako.
Ano yung nilalanggam dyan?
pupuntahan namin na lalaki.
Hindi ko nga po alam yan kung ano yan.
Sino to?
Kalimutan nila yan.
Hello, Beth. Station of the Cross. Oo, Station of the Cross.
Ang ganda, ano? This is the famous church in the Philippines. Famous. Kausapin ko muna si Darling. Darling, I'm live. Atay ka. Badok ka ng badok. Si Mila, live ka pala. <laughs> Oh my God.
Ha?
Lakad na ta? Going up again.
Yan, bundok. Up, up, up in a way.
Ayun, bundok na ito.
<laughs> Oo, sisi. Nakaharap sa pet mo. Ang dami kong viewers nakaharap sa pet mo. Ang dami kong viewers nakaharap sa pet ko. Ang ganda mo.
Ayan sila. Ayan si Timron.
<laughs>
Nakikita niyo na si Timron.
Ma! Ma! Ayan si Mama, yung Mama Lea, Ma!
Sino yan?
Ayan si Sisi Mila, Ma!
Sino yan?
Si Mama Minda. Ma! Nandito sila! Ma! Ayan na kami, Ma! Ma, ayan, Ma! Ayan si Mama.
Huwag mo dapat sa pet ko.
Sa kamay na kayo, opo. Nasa kamay na kami ni Jesus, Ma. Ayan. Ay, si Mila, oh. Ang taray, oh, nasa una. Nasa kamay na kami, Ma. Kinakagat ako ng langgam.
Ang ano pa naman ng langgam.
Kinakagat ako, oh.
Antik yun.
Hello, Ben. Sabi ni Rick TV Official.
Si CGL! Umikot na, Sisi. Ayan si Sisi Mila. Yun, yung may pataas na ano.
Kamay ni Jesus. Huwag na.
Makakalimutan.
Kakalimutan na kasi si Mila ay ano, nasakit na yung tuhod niya. Kung kailan pababa, nasakit na yung tuhod. Shout out kay Sir Kabutoy, masakit na tuhod ni Mila Mix. Yan.
Nabibiyak na yung pisngi ko. Saan ka ba ito? Aray, puta. Sakit.
Ano yun?
Pwede pala siyang
Yung ano, antik, yung antik.
Ay, ko, ayun oh, kinagat ako noon, yung itim.
Yung antik. Antik yan, May.
Yung itim na yan.
Oo, antik.
Sakit. Ayoko na mawak dyan.
dito ka kasi kumapit pag hindi
May hayop. Parang makamandag eh.
Antik.
Sakit.
Antik yun. Masakit talaga ang kagat ng antik.
Yung itim na malaki? Itik ba yun?
Mm. Mm. Siyempre, sagana sila sa bulaklak dito. Antik.
Yan, nababa na, nababa. Mahirap din pala pababa, no? At sa pataas, may mahawakan na ano,
Ayun guys, pababa na
Dito ka ma sa ano?
hawakan. Sige lang, pinapractice ko yung paa ko kasi ako iuwi sa bundok. Punta ako sa Vigan.
Pababa na kami, pababa.
Ano, kaya pamilya mix?
Kaya. Nanginginig lang tuhod ko.
Nanginginig, pagod na yan. Pagbaba namin,
Yun nga, bata-bata pa eh. Napapagod din eh.
hindi na binilang sa pagod
Sabi siya, hindi niya yung mabibilang.
Ay, ang ganda na.
ng view.
Una na kayo.
Opo, kasi mga bata-bata pa kayo.
Mga Jutanders na yung ano eh. <laughs> Sinusundan nyo.
Mga thunders. Hello guys, ito ay aking ipi-premiere, pababa. Meron pa kami pupuntahan. Aakyatin din namin. Si Timron nangunguna. Taga dito siya eh. Sila. Kasi baka antayin nila ako ngayon eh.
Sabihin mo ni ano, ni Garden.
Ha?
Dito ka sa akin.
Dito ka sa...
Paano pag nalolobat ito?
Kaya mo na.
Parang mga langgam yun sa baba na tao. Oh.
And
Kasi mataas pa eh.
Pero yan ay habang may ilaw yung lalagyan. Babagsak mo ganun. Pag yan ay puti pa ang ilaw, ibig sabihin, hayaan mo lang siya nakaitim.
Ayan. Mahirap din pala guys ang pababa.
Patingin nga.
Yung pagbaba.
Sabay kaya, mama, <laughs> nakakapagod ka.
May misa na.
Ang pagdalang na yung lalagyan ng
Pinuntahan din dito ni Mirna eh.
Ha?
Si Mirna, yung pinsan ko na ano, may cancer, pumunta dito.
Alam nga nung ano eh, alam nga nung arigato. Ni Leon eh.
Ha?
Alam ni Leon.
Na?
Alam niya?
That's the famous church in the...
Ay kasi nasa ano yan, nasa Google.
Ay, nagugo.
Oo, lahat na pasyalan, nasa Google yan.
Alam niya?
Mm.
Oo, sabi, beautiful. Asawa niya pati alam.
Kasi yung mga ano, pinapasyalan talaga nila to. Yung iba sa ano, napunta sa
Ang ganda ng dahon.
saan ba yun? Palawan.
Pababa na kami.
Maraming pasyalan sa Palawan, di ba? Meron din akong kamag-anak sa Palawan. Kala namin,
Ano pa din ang Palawan? Ano pa din, ma? Ang tawag dyan?
baha na rin daw doon eh.
Ano din, yung tawag doon, yung, hindi pa siya, ano, hindi pa siya sibilisyon.
Di pa.
Wala siyang 7-Eleven.
Ah, mabuti pa dito sa Cavite, sa amin.
Wala. Wala siyang ano. Hindi pa siya nade-develop.
Di pa siya develop.
Pero ang kalsada gawa ng Korean, ang ganda.
Mm.
Yung sa mga, yung papunta sa ano, yung sa kuweba, yung sa
Oo.
Sa mga ano lang sila napunta sa mga resort, no? Magaganda.
El Nido.
Oo. Oh, mahirap din pala pababa, guys. Madandaan, baka sumubsob. Yan yung halaman na yan, oh. Madali lang naman din mamatay yung bulaklak.
Yan?
Mm. Parang kamatis. Madali lang, ano. Binili ko yan dyan sa mga ano, nagtitinda. Halagang 50 peso isang ano, paso. Yan, mahirap din palang lumakad sa pababa, guys.
Video ko yung pic mo. Oh, wala akong natin cellphone.
Ayan yung halaman na yan, yung bulaklak na yan. Marami yan sa bundok.
Ano ba?
Yan, ganyan, yung violet ng bulaklak.
Kahit saan-saan yan man natin.
Ano yan, pasyalan din yon? Ano yun?
Ano ba yun? Oo, maganda doon na din. Punta tayo doon.
Ayun o, may nakahubad doon si Adan.
Doon ba si Eva at si Adan?
Si Adan.
Maganda doon.
CR muna tayo. Bago tayo pumunta kay Ebat Adan.
Ay no. Natitiklop yung tuhod.
Ito pala si Jowa.
Yeah. Malapit na, malapit na. Malapit na nasa baba. Yeah.
Lapit na guys.
Wala lang. Ano, mataas yun. Wala. Taas.
Kumuha ka na, pabayaan mo na. Oh, yung bata nga napapagod.
<laughs> Di matanda pa kaya, ano?
Kaya nga. Thank you, Lord.
Charan, ayan.
Hmm?
Nandito na sa exit. Ayan.
Ready gala-gala.
Ka-exit na.
Exit. May hagdan pa rin isa.
Mayroon pa?
May patag ka dyan. Isa pa.
Sabi na siguro si Mama Lina.
75 na, 75 na yata yung sinabi niya. 70. Ilang taon na ba yung mama na? 75 na.
Ewan ko ba?
Pero sexy pa rin maglakad. Gumaganyan pa rin yan. Oo.
Maganda yung katawan, no? Oh.
Pero rata mo na ano. Siyempre, kailangan ganyan siya maglakad.
<clears throat>
Inborn. Inborn na siya ganun maglakad.
Pero sa sakit na ng mga tuhod siguro niya.
Ako nga pag maghapon na naglilig.
Ang sakit ng aking likod.
Pag umidad ka ng, umano ka na ng 40.
Pag 40 ka na talaga, mag-start na siya ng ganyan.
Oo. Ako, magpo-48 na.
48.
Si Sisi Noli, mag-41.
Sa ano, no? Sa October 7, no?
Parang matanda na yun ang mukha. Bakit 41? Tingnan mo yung buhok na gawin. Ihi ba kayo muna?
Oo.
Oo.
O, sige, ihi. Sige, tira ko dito.
Ayan. Nandito na po kami sa baba.
Eh, di mamaya tayo, naihi ka na ba, Tilea?
Ha?
Naihi ka na? Pasok na lang tayo saglit, tapos labas na tayo.
Kunti lang ba yan?
Maganda siya. Ganda.